Yung isang apo ko, mga 1 year old, hindi uminom ng gatas niya sa biberon. Tapos, pero nang magkwentuhan kami na pakainin na lang kahit maliit lang na holy salt, biglang umano yung bata, biglang nagdede. Eh, inaano talaga yung ano para hindi lang parang para sa amin parang inaano na para hindi lang pakainin. Ito yung nangyari mga three times nitong weekend. Ngayon ang katanungan ko ay may nagpre-prevent ba sa bata na magdede kaya nagre-react siya pa tuwing sasabihin namin na bibigyan ng holy salt ay magdedede na siya. Eh 1 year old pa lang yung bata, hindi pa makaintindi eh.
Well, tandaan natin na mga bata, lalo na yung mga maliliit, napaka-open ang kanilang psychic abilities. Kaya, para di basta-basta maharass, una, yun ang dahilan talaga na pabinyagan agad. Pero kung kahit na nabinyagan na, mahaharas pa, so malaking kagamitan talaga yung kaalaman ng mga magulang paano gamitin ang mga sacramentals including the prayers.
Anong dapat na gawin namin kasi parang nagre-react yung bata pag tuwing nag-mention kami nun?
Oh, so mas mabuti din na i-deliverance ang bata, break the unholy ties sa bata. Oh, pwede i-break ang unholy ties. Dahil bakit? Posible na di natin alam ang ano ang mga ginagawa sa mga ninuno niya, both parties, noon pa man. Kaya mas mabuti na ma-break din ang unholy ties and bondages.
Maraming salamat po. God bless.